Matatandaan, noong year twenty twenty-three ay merong misunderstanding si Sharon Cuneta at ang kanyang anak na si K C Concepcion na humantong pa nga sa pag-a-unfollow nito kay Kiko Pangilinan at ang kanyang kapatid na si Frankie. Buti na lamang at nagkaintindihan na muli ang mag-ina. At ang nakakatuwa pa ay nagbanding ito sa isang beach resort na sila lamang mag-ina ang magkasama. Ating alamin ang buong detalye. Baka nga may gawing pelikula si Sharon, Gabby at K C. Ating alamin. Sino naman ang makakalimot sa wedding ni Gabby Concepcion at Sharon Cuneta na tinuring na isa sa pinaka-memorable weddings ng Philippine showbiz? Napakasikat ng tambalan ni Sharon at Gabby. Kaya naman nang sila ang magkatuluyan at pagpakasal ay nabiyayaan sila ng isang anak na babae named Christina Cassandra or K C for short. Marami ang nagsasabi na talaga naman blessing si K C sa pagsasama ni Sharon at Gabby. Unfortunately, ang forever ni Gabby at Sharon ay nauwi sa hiwalayan. Marami ang nalungkot dahil sa paghiwalay ni Sharon at Gabby. Dahil syempre ang nais ng mga fans na sana ay magkaroon ng forever kay Sharon at Gabby para naman maging buo ang kanilang pamilya. Pero ito ay hindi nangyari dahil nagkaroon na nga ng sarili-sariling pamilya si Sharon at Gabby. Masakit man sa kalooban syempre ng kanilang daughter na si K C Concepcion, pero syempre wala siyang magagawa. Ang importante lamang ay maging magkaibigan na ang kanyang ina at ang kanyang ama. After ng annulment ni Gabby at Sharon, ay nagpakasal muli si Sharon Cuneta kay Kiko Pangilinan at nagkaroon naman sila ng mga anak. Sa umpisa ay okay naman ang relationship ni K C sa kanyang mga kapatid at ang kanyang stepfather na si Kiko Pangilinan. Pero habang nagiging dalaga at nagmamature na si K C ay bigla na lang nag-iba ang ihip ng hangin at siya ay naging independent at umalis na nga sa poder ni Sharon Cuneta.
Inamin naman ni Sharon na may problema sila ni K C noon at very strange sila sa isa't isa at nasasaktan siya. Pero balibalik na rin man daw ang mundo, mahal niya yung anak niya. So tiis-tiis na lang bilang nanay. Pero darating sa point na ayaw mo na rin isiksik ang sarili ko sa akin. I'm so tired, ayon pa kay Sharon. Ito nga yung kasagsagan ng issue na in-unfollow nga ni K C Concepcion ang kanyang stepfather na si Kiko Pangilinan at ang kanyang kapatid na si Frankie. Besides ng hindi pagkakaunawaan ni Sharon at K C, nagpo-post pa rin naman si K C ng pagbati sa kanyang ina, especially pag birthday nito at Mother's Day. Ayon kay K C ay talaga naman daw mahirap ang sitwasyon ng blended family. Pero ganun pa man ay tanggap niya ito. Pero may mga pagkakataon daw na gusto niyang magsarili at sana maintindihan iyon ng kanyang ina. Kaya naman nung dumating ang Dear Heart Concert na baliktambalan ni Gabby at Sharon sa entablado, ay tuwang-tuwa si K C at talaga namang excited ito sa magaganap na concert ng kanyang mga magulang. Sabi niya nga ito lang ang pagkakataon na makikita niya na buo ang kanilang pamilya, kahit man lamang sa stage. Siyempre excited daw si K C dahil pamilya ko to eh. Anak nila ako. Siyempre lahat naman tayo nangangarap na sana mabuo ang pamilya, pero hindi nangyari yon. Dito na nga lamang sa entablado o kaya sa pelikula nakikita kong buo ang pamilya namin.
Guys, alam nyo, ako lang ang anak nila. So, <laughs> I don't think, um, I don't think na nararamdaman ng iba yung nararamdaman ko about this reunion kasi mixed emotions siya. But of course, nananaig yung happiness ko na, alam nyo, pangarap ko kasi makita yung parents ko na masaya na nag-uusap, nagtatawanan, magkasundo, magkaibigan. So hopefully, guys, pag-pray natin lahat na ito na yung start talaga ng
Sa sinabi ni K C na ipag-pray natin ang start ng friendship ng kanyang magulang ay mukhang nagkatotoo dahil nga nagbigay si Gabby ng friendship ring kay Sharon Cuneta during their concert sa Amerika. Panoorin ang video kung saan ay parang nag-propose muli si Gabby kay Sharon. O di ba nakakatuwa meron silang friendship ring? O di ba ang lakas ng panalangin ni K C dahil nagkatotoo ang kanyang panalangin na sana maging magkaibigan muli ang kanyang mommy at daddy, which is nangyari na nga.
Ano naman po, no? Kasi malileft out ako kung hindi. <laughs> Mapafomo. It's exciting, tears of joy. It's, it's, it's a dream come true. Uh, not just for me, but for Sharon Gabby fans who, you know, hope and dream and enjoyed their, their love team. Siyempre, kung may isang nag-enjoy ng love team nila, ako yun. Kaya nga ako nandito. <laughs>
O diba, napaka-excited ni K C na magkakaroon ng reunion project si Sharon at Gabby at nais niyang kasama siya doon. Sana nga magkatotoo, kaya nga daw siya excited dahil meron naman daw talagang nag-o-offer na movie sa kanila bilang pamilya. Kahit man lang sa big screen ay makitang buo sila. Kaya naman very excited si K C tungkol dito. Ngayon ay maganda na ang relasyon ni Gabby at Sharon, ganoon naman si K C sa kanyang ina dahil nagbigay pa nga ng regalo si K C kay Sharon Cuneta. At talaga namang bongga ang binigay ni K C sa kanyang ina dahil ito ay puro gold at mga diamonds. Alam naman natin na negosyante si K C ng mga jewelries. At sa pagbabanding ng mag-ina sa fortieth birthday ni K C Concepcion ay talaga namang maraming natuwa sa banding nito dahil nagbigay na rin ng time si Sharon sa kanyang anak na si K C na sila lamang dalawa at walang kasamang iba. Maraming mga netizens ang napaluha at natuwa sa post na ito ni Sharon na talaga naman kahit may sakit siya ay pinuntahan niya ang kanyang anak sa request nitong magbanding sila sa beach resort kung saan isa-celebrate niya ang kanyang fortieth birthday. At least daw ay nagkaroon na nga ng time si Sharon alone with K C. Kasi nga mahirap nga naman kung lagi na lamang si Sharon ay nandun naman sa side na Kiko Pangilinan at sa kanilang mga anak. Kaya masaya na nga rin dahil gumawa na rin ng way si K C at ganun din si Sharon na magkaroon sila ng sariling me time together. Siyempre, ang wish ni Sharon na sana maging masaya si K C sa kanyang love life ngayon. Alam naman natin na recently ay nagtrending si Aly Borromeo at si K C dahil mukhang nagkabalikan ang mag-ex dahil nga spotted ito sa wedding kung saan ay very sweet ang dalawa. Kaya nga ang sabi ng mga netizens, love is sweeter the second time around. Sana nga magkabalikan na at hahantong na sa kasalan ang pag-iibigan muli ni K C at Aly Borromeo. At masaya si Sharon dito. Samantalang si Gabby nais niyang makilala si Aly Borromeo at makabanding ito. At sana nga daw ay maging masaya sila sa piling ng isa't isa.
Siyempre, ang wish ng kanyang ama na maging healthy at masaya si K C, especially sa kanyang love life. At sana nga maihatid niya na rin ito sa dambana soon. At yun ang wini-wish ng bawat magulang, especially ni Gabby at ni Sharon, ang the best for K C sa kanyang fortieth birthday. At sana nga si Aly Borromeo na ang the one ni K C. Siyempre excited ang lahat dahil sa balita ni K C nga na magkakaroon ng reunion movie si Sharon at Gabby. At nais nga din ni K C na sana isama daw siya doon. Kaya nga sana magkatotoo na magkaroon nga ng reunion movie si Sharon at Gabby kasama ang kanilang anak na si K C Concepcion. For sure magiging blockbuster ito at marami talagang excited na mangyari ito. Kayo ba excited na rin? Sana nga ay madaliin na to para naman mapanood na natin sila sa entablado o kaya sa pelikula o teleserye. Hanggang sa muli!